So we don't know kung ano bang mga information yung mayroon doon sa mga account ni Prof. Vincent at bakit pinag-initan ng malala. So, ayun nga mga ma'am sir, sinasabi ng ilan na malupit-lupit po yung nang-hack ng mga account na yon ni Prof. Vincent dahil yung way para ma-recover yung account niya na yon is through USB code. So, hindi po basta-basta <laughs> yun, mga ma'am sir. Kaya possible na yung nang-hack sa kanya ay laptop or PC mismo ang gamit-gamit ng hacker na yon. So, ayun po mga ma'am sir, nakita nyo naman yung title ng video natin ngayon, no? Kahit ako po ay naaalarma sa mga nangyayari ngayon sa Seataoo. So, pagising ko pa lang kanina, kinabahan ako sa nabasa ko doon sa FB group ng Legal Action. Ayun mga ma'am sir, sa mga hindi pa po alam, no, yung nangyari ngayong araw. So, kaninang umaga lang, pagising na pagising ko, ito kaagad yung bungad sa akin. So, nahack po yung Gmail account as well as yung YouTube channel mismo ni Prof. Vincent. So, ang malala pa doon, pinalitan even yung mga phone number na nakaregister doon, pinalitan ng hacker para hindi na makapag-send ng OTP doon sa mga phone number na nakaregister ni Prof. Vincent. So ayun, hindi ko na maintindihan yung mga nangyayari ngayon mga ma'am sir. Talagang palala ng palala na nakakaalarma na. So, hindi mo alam kung sino yung kalaban mo dito. Hindi mo alam kung sino ba talaga yung ating kaaway dito. So, yung nakakalungkot lang kasi doon mga ma'am sir, 'di ba? Kami or tayong mga seller, tanging yung YT na lang ni Prof. Vincent yung nagbibigay ng update sa atin. Yung pinaka-updated talaga sa lahat. So, yung channel talaga ni Prof. Vincent ang pinaka-updated at doon talaga tayo halos araw-araw nakikibalita. Hindi mo lubos maisip bakit may mga taong ganito, no? Ayaw lumaban ng patas. Kasi guys, ang sakit lang nun sa part niya na pinaghirapan niya kasi yung channel niya. Imagine kahit na ganun, no? Kahit ganun yung kalagayan niya, talagang sinisikap niya makapag-live everyday para mabigyan lang tayo ng updates, no? Makatulong sa mga OFW na nasa malayo. Actually, even me, kay Prof. Vincent na lang din ako nakiki-update kasi si Prof yung mayroong direct communication even doon sa AS ng Seataoo na si Sir Ivan, Ivander, and also sa SEC, 'di ba? Eh maging nga doon sa radio station na pinaunlakan na makapanayam yung mga Seataoo seller. So, siya talaga yung may direct communication sa lahat. Kaya tayo, even me, nakiki-update kung anong mga nangyayari doon sa YT channel niya. So, So ngayon, paano na, di ba? Sana ma-resolve or ma-recover pa ni Prof. Vincent kasi sayang, sayang din naman, and also, syempre yung effort niya doon sa channel niya and also yung mga content ng mga information na mayroon doon sa mga videos niya. So, ayun mga ma'am sir, umaga pa lang bad news na talaga yung ano. Ito pa naman yung araw na inaabangan talaga natin kasi ngayong araw pa talaga, sumakto pa tong nangyari na to sa mga account ni Prof. Vincent na nahack. Ito rin yung araw na makikipag-meeting sila sa SEC. I don't know kung sino-sino mga kasama niya. So, we don't know kung ano bang mga information yung mayroon doon sa mga account ni Prof. Vincent at bakit pinag-initan ng malala. Pero isa lang yung naiisip ko na pwedeng ipahiwatig nito. So, isa si Prof. Vincent sa mga threat or yung mga ginagawa niyang videos or pag-update. Nakikita ang threat ng kalaban. I think ito, it's a warning sa kanya na siguro pinapahinto na siya, itigil niya na yung pagtulong or yung pagpupush dito sa pinaglalaban kay Sitaw. So, we don't know kasi hindi natin alam kung sino-sino yung mga nagme-message kay Prof, 'di ba? Yung mga nakakausap niya. But I think maraming mga information na dumarating sa kanya. Galing sa iba-ibang mga grupo, iba-ibang mga tao. Kasi kung iisipin mo, kung hindi isang malaking threat yung mga hakbang na ginagawa ni Prof. Vincent, tingin niyo po ba ay pag-aaksayahan ng panahon ng kalaban yan? So, I think malaki yung impact na ginagawa <laughs> niya na hakbang ni Prof. Vincent. Even yung mga videos, yung mga live niya. So, affected yung kalaban dyan. And yun na nga ang masama. Eh, hindi natin alam kung sino yung totoong kalaban natin dito. And yun na nga, katulad ng nasabi ko, malamang sa malamang, maraming mga information na nakakarating kay Prof na kinatatakutan ng kalaban na mai-expose niya, maisiwalat niya ba sa channel niya, no, sa mga live niya, sa mga tao, sa mga sellers. Hindi natin alam kung gaano kalaki or kalawak yung kinakalaban or naaapakan sa natin sa mga issue na to. Bawat kilos ni Prof ay binabantayan na, binabantayan na yan ng mga kalaban. Kaya I suggest, no, medyo lie low na lang muna and ayan, mag-ingat talaga. Mag-ingat ang bawat isa, lalo na si Prof Vincent kasi Yung mata ng kaaway nakafocus sa kanya. So yan, I think it serves as a warning na sa kanya. So ayun, wala pa rin akong balita sa meeting nila ngayong araw kung tuloy ba or kung nandoon na ba sila. Pero maraming umaasa na sana matuloy and huwag tayong magpa-apekto, guys, sa mga nangyayari na to. And ayun, suportahan natin yung grupo, sila-sila na pupunta ngayon sa SEC. Anyway, makibalita na lang tayo mamaya. I know magpo-post naman yan sila doon sa group ng Legal Action kung anong update na pag-usapan doon sa SEC. Mag-ingat tayo, tayong lahat sa ating mga ikinikilos, ayan, sa mga hindi natin kasi alam, hindi natin alam na merong nakasubaybay sa atin, nakabantay sa atin, no, sa mga kilos natin, kasi nga, hindi natin alam kung sinong kalaban natin. And when it comes to, alam nyo na, pag may involved na pera. Pero yung isang nakakapagtaka, mga ma'am sir, meron daw nag-post kahapon doon sa isang group. I don't know kung sa group ng Legal Action, pero merong nag-post na parang sinasabi na alam na niya yung mangyayari na mahahack yung account ni Prof. Vincent. And malaki yung chance na may alam yung nag-post na yon. Pero <laughs> syempre, anonymous nga yung nakalagay na name nung nag-post and hindi natin alam kung sino. Kaya talagang I think, no, I think <laughs> talagang pinagplanuhan yung ano, yung ginawa na to sa mga account ni Prof. Vincent. Pero naway merong makatulong sa kanya, no? Merong makatulong na ma-recover yung mga account niya. Sana may pag-asa pa.
So, ayun mga ma'am sir, anyway, kung may update tayo sa napagmitingan nila, so mag-upload tayo ng update dito para naman ma-inform yung mga kababayan natin, yung mga OFW sa ibang bansa, no? Para malaman naman nila kung anong naging resulta ng meeting with the SEC today. So, ayun lang mga ma'am sir, sana nakatulong sa inyo yung video na to. And if you think na nakatulong, please like and subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. So, ayun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video po. Bye po!